Mainit na usapin ang away ng mag-amo na sina Terence Crawford at Top Rank Head Bob Arum tungkol sa kung sino ang may kasalanan kung bakit hindi kumikita ang mga laban ni Terence Crawford. At ang nakitang dahilan ni Bob Arum ay ang hindi paglabas-labas at pakikisalamuha ni Terence Crawford sa mga fans at mga media. At inadvisean niya ito na dapat ipromote din ang kanyang sarili, ipakilala niya ang kanyang sarili, at ipakita niya ang nangyayari sa pribado niyang buhay, ang kanyang pamilya. Pero ayon sa sikat na boxing site na Boxing News 24/7 na hindi ito ang pinakamalaking dahilan kung bakit hindi kumikita si Terence Crawford. Dahil may mga super sikat daw na hindi naman nagpromote ng sarili nila, katulad ni Canelo Alvarez, Miguel Cotto at Manny Pacquiao. Ang malaking parte daw ng kakulangan ay ang fighting style ni Terence Crawford na counter puncher. Naghihintay na tumira ang kalaban bago siya tumira. Hindi katulad ni Canelo Alvarez, Miguel Cotto at Pacquiao na sugod ng sugod at masipag pumukol ng suntok, maaksyon ang mga laban at nakakaaliw panoorin.
With the tap of the gloves. Another
At dagdag pa raw ay may bansa na bumabakap sa mga ito. Hindi katulad ni Crawford na hindi buong bansa sa Amerika ang sumusuporta. Hindi pa nga isang state, kundi parte lang ng state sa kanyang hometown lang na Omaha, Nebraska. Kung ganon, eh dapat baguhin ni Crawford ang estilo niya at gayahin niya sina Canelo, Cotto at Pacquiao na nakikipagsabayan talaga. O kailangan niyang sundin si Bob Arum na dapat ipromote niya ang sarili niya. Makisalamuha siya at magpa-interview lagi sa mga media. Gayahin niya si Mayweather na kahit medyo boring ang laro dahil sa counter-punching style at puro iwas at takbo na style, na sobrang daldal naman at laging laman ng balita at pasikat sa sarili niya kaya mabenta pa rin ang mga laban. Kaso mukhang walang balak si Crawford na may baguhin sa estilo niya at personalidad niya dahil kontento na siya sa kinikita niya na okay naman at hindi pa delikado ang mga nakakalaban tulad ng laban niya kay Kell Brook na kumita siya ng $4 million. At yun nga, sinabi pa na kung nawawalan na pala ng pera sa kanya si Bob Arum, eh dapat pakawalan na siya. Kaya ang namumblema talaga ay ang promoter niyang si Bob Arum na umaangal na na nalugi na daw siya ng kasing halaga ng magandang bahay sa Beverly Hills. Sa ating naman mga Pilipino, mukhang nakarma na si Bob Arum dahil sa pag-set up kay Manny Pacquiao para malipat ang WBO belt niya kay Terence Crawford noon. Ito yung ipinakain sa Australia si Pacquiao sa hindi kilalang si Jeff Horn noon at hinayaang gawin lahat ng dirty tactics ni Horn para lang manalo at maagaw ang belt. Tapos hindi binigyan ng rematch si Pacquiao dahil malinaw na plano talagang isali ng titulo kay Terence Crawford. Dahil ang alam noon ni Bob Arum ay tapos na ang karera ni Pacquiao dahil matanda na ito. Ngayon iyak-iyak si Bob Arum dahil si Pacquiao kumikita pa rin pero siya luging-lugi na kay Crawford. Salamat sa panonood, paki-like, comment, share itong video at subscribe ka na rin. Salamat!